So we must have our weapons. I'll give you the swords. Okay? Kanina binanggit ko na yung shield eh. Ano? Simple lang, di ba? Dasal. Kumpisal. Mabuting asal. Misa. Kumon Shield yun. Okay? Pero ito naman yung swords. At mamaya, bebless natin ang mga sacramentals nyo. Letter S. so eto po ang mga bibigay ko, mga approve lang ng simbahan ha. Wala ko, wag kayo magdadagdag ng kung ano paman. Wala rito bawang tsaka buntot page ha. Mga kasiraan na naman ang ulo yan. Kapapanood ninyo ng shake, rattle and roll yan. Exercise bless soul. Paano ginagamit? Sa bahay. Sprinkle nyo sa corners. Sa ilalim ng kama, pwede. Pag binabangungot yung tao, pwede. Kapag ikaw, binabangungot minsan kumurot ka ng kaunti, kainin mo. Pag matindi pa panaginip mo, tatlong kilo, kainin mo. Hindi naman. Kurot lang. Kain. Dasal. Saint Michael. Kay Maria. Angel of God. Yan ang mga dasal. Pag may mga nightmares, meron din dyan. So, it should be exercised and blessed. Next, W. Ano yung W? Water. Preferably, tubig na naiinom. Exercise blessed. How do you use this? Pwede mong sprinkle sa bahay. Pag may bisita, alukil mo. Pag may affliction yan, hindi niya inumin yon. Yeah. May magpapabless ng water? Okay. Ah. <laughs> water. Next. Oil. Oil. Exercise blessed oil. Okay? Paano ginagamit? Trace the sign of the cross sa mga dingding, bintana, pinto. Noo ng mga batang maliliit. Pagpalamura sa dila. Gawin nyo to sa bahay ninyo. Lagyan nyo yung bahay nyo ng salt, water, oil. Sinisiguro ko sa inyo, aalis ang masamang spirito. Makikita mo, nag i na ang biyanan mo. <laughs> hindi, may pupuntahan lang. Kayo naman, masyado naman kayo. <laughs> Buti na lang, wala akong biyanan. <laughs> okay, yun ang oil, ha? R! R! Relics. Pero hindi lahat pwedeng magkaroon nito, ha? It must be for public veneration. But I, as an exorcist, I requested um, some priests para mabigyan po ako ng relic for exorcism. And uh, by the grace of God, I was able to acquire a relic of Saint Padre Pio, yung kanyang dugo at uh, tubig na nasa isang cloth. Um, the skin of Saint Anthony of Padua part of the body of St. Gemma Galgani, of John Vianney, binigyan po ako ni Bishop Roberto, and the rock that came from the cave of St. Michael where he appeared. So, ginagamit ko po yon for exorcism. At any rate, kung wala po kayo nito, huwag kayo magalala. Okay lang? Huwag kayong kukurot sa biyanan nyo at relic yon. Hindi. Di! Ito yung sinasabi ko po na instead of mga pampaswerte, maglagay sa bahay ng mga devotional images or divine images. Like an image of a saint. Not necessarily Padre Pio, pero mga imahin ng mga banal sa tahanan. Imahin ng mga anghel. Tatlo lang na pangalan. Imahin ng Mahal na Birheng Maria. Parokyano kayo dito. Sana naman may larawan kayo sa bahay ng Our Lady of Light. No? Or kung hindi man, edi yung mga idol ninyong mga title ni Mary. Ako po, just a sharing, my favorite is Our Lady of Guadalupe. Okay? And of course, wag naman sanang mawala ang imahin ng Panginoong Jesus sa bahay nyo. Ha? Dami naman yan eh. Santo Nino, Divine Mercy. Meron doon ano? Sacred Heart, Christ the King. Yan. Ingatan po yung mga Santo Nino ha? Na mga counterfeit. Ibig sabihin, pati po yung mga Santo Nino, pinapakailaman ng Diablo yan. Alam niyo po yung Santo Nino de la Suerte? Yung paana na sa ninyo, may mga pera. Superstitious yun. Huwag ganun. Mas safe po kung titignan nyo po yung Santo Nino na galing sa Cebu, ganyan, de Praga. Okay? And finally, sacred objects. What are these? At ito lang pong, ito po ang mga ilan sa pinapayagan ng simbahan lang. Of course, candles. Exercise less candles. Incense. Hindi po yung pang-inchik, ha? Alam niyo yung mga ula? Hindi yun, ha? Superstitious yun. New age yun. Ito, insenso ng simbahan. Ayan. do you have that? Nakita niyo yung likod? May mga letters, no? Ano pa? Yan. Oh, may mga nagsusot niyan. Yan, dalawang medalya na pinapayagan ng simbahan, na Benedictine and the Miraculous Medal. Scapular. Meron kayo suot? Okay. Rosary, okay, syempre. I can't imagine a Catholic not owning a rosary. No? Sana naman, kung kayo'y katoliko, church worker pa, dapat meron kayong rosaryohan. Okay? At hindi sinusuot yan, dinadasal yan. Di ba, mga hip-hop sinusuot eh. Sabi ko, okay lang. Sige, suot nyo. Basta magdarasal kayong gumagahama. Do you have a Bible at home? The Word of God. Okay? May Bible kayo sa bahay? Malikabok? Yes, no. <laughs> Sabi ko na, hindi binabasa eh. Dalawa lang naman ho ang Bible eh. Malikabok para sa katoliko at amoy kilikili para sa born again. Sila, kinakaibid dito yun. Sa atin, malikabok. Bell, ako po mula nung nag exorcist 10 years ago. Tuwing December 31, pagkagat ng alas 12, after kneeling down before an image of the crucifix, I go around the convent and ring the bell. Matindi pong pangtaboy ng masamang spirito ang exercise blessed bell. Di ba kayo nagtataka kung bakit ang mga simbahan may bell? Kasi, hindi lang ito pang -tawag ng tao, pangtaboy din ito ng masamang spirito. At yun ang prayer sa mga bells, na sa tuwing ito'y tutunog, ang lahat ng mga diablo sa paligid nito ay magkalasan at umalis. Kaya kung sa tulog na bell, naaasiwa ka, mag -isip, isip ka. Tumutunog ba bell dito? Yung mga malapit dito, baka nasa, lakas naman ng bell na yun. Eh, tina mo, baka diablo ka. And of course, The crucifix. Huwag na huwag mawawala sana sa tahanan ng isang katoliko o kristyano ang crucifix. Alam niyo kung bakit? Sapagkat sa tuwing makikita mong crucifix, ito sana ay magpaalala ng iyong halaga. That is your tag price. What do you mean, Father? Di ba yung mga items sa grocery, may tag price yan eh. Ito ang kanyang halaga. Pero ikaw, 'yung banal na krus. Ganyan kakahalaga. Sapagkat isang Jos ang namatay para sa That's how precious you are. 'no? Huh? You get that?